Eto si Nanay Vilma nung una naming punta sa kanila. Nakakalungkot dahil pagbalik namin ay ganito ng sitwasyon.
Na mild stroke na po.
Na mild stroke? Kailan po?
Eh,
Ah, mild stroke.
kagagaling lang po namin sa ospital sa Musika po. Ngayon, wala naman po kami po. Eh, bahala.
Saan ospital po?
Central San Jose.
Saan po?
San Jose.
Ah, San Jose.
Ay, nati ko natin sa
Tayo ngayon sa ano, sa portal kasi 'di ba sabi ko nga babalikan natin sila tatay at saka si nanay. Eh ang ano nga, yun nga lang po, nakakalungkot kasi na mild stroke daw si nanay. Kailan po siya na mild stroke, tay?
Pangalawang araw na.
Pangalawang araw na siya.
Oh.
Anong nangyari sa kanya?
Bubulol-bulol lang.
Hindi na po naintindihan yung
Yung ano po, yung kamay
Pero yun, mahina na
Yan po.
ito po.
Yan po, ma'am.
yung kabyak. Ito malakas. Medyo malakas pa.
Nay, natatandaan mo ako? Natatandaan mo ako?
Ano pa ba?
Ha?
Natatandaan daw kayo.
Natatandaan mo raw?
Natatandaan mo pa ako? Di ba sabi ko babalikan ko kayo? Nagagalaw mo ito?
Oo, nagagalaw.
Konti lang po.
Eh yung etong pong paa niya?
Nagagalaw rin. Yun lang.
Nagagalaw din niya?
Pero konti-konti lang po yung lakad niya po, ma'am.
Buti nga nakakalakad.
Ano pong sabi ng doktor?
Ay yun nga, ay kung dadalhin namin sa Salvaternia, wala naman kami may kukuhan at malaki hinihingi.
Ano po iniinom niyang gamot?
Ay, ang mga resetang binigay ng
Ano po yung pang high blood niya?
ay yung andyan po lahat, nakaresita naman siya. Nababasa naman yung pangapangalan niya.
Hindi ka ba umiinom ng gamot mo, Nay? Bakit na-stroke ka?
Umiinom siya ng losartan.
Pang ilang stroke niya na yan?
Eh, nung kwan, pabulol-bulol, pero bumabalik din ang.
Hindi niya na ba nakalimutan uminom ng gamot bago siya?
Hindi naman, naglolosartan nga siya. Pero talagang
Hindi na siya nakakasalita.
bulol na.
Asan po yung bata? Di ba may anak kayo, may bata? Ito po, vitamins.
RJ!
Ayan, paki-ano na lang po kung paano po.
Supported na.
Sukat mo.
Yun na lang natin.
Garteran mo na lang. Vitamins nyo ni nanay.
Ay,
Once a day po ang take po nito. Ano? Ito po. Kaming dala sa'yo. Di ba sabi ko sa'yo, ano, babalik ako? Ha? Di ba sabi ko babalik ako?
maasa naman kami po sa inyo.
Nay! Anong pangalan mo? Anong pangalan mo?
Ha? Vilma. Ah, nakakapagsalita naman siya kaya lang hindi nakatulad nung nagpunta kami. So, nanay, eto po ang bigas mo. May bigas ka dyan. Tapos, eto konting grocery po para sa inyo. Ayan. Dahil meron pa naman pong bigay yung sponsor ko, pinili ko na lang po na ibigay sa inyo po ng cash para po kung may gamot man po si nanay na kailangan niya pong bilhin, bilhin nyo na lang po. Para po makatulong din po. So, eto po, Tay, ang 1,000 pesos para po sa ano, panggamot ni nanay para ano, makatulong po. So, ayan. Masaya ka ba, Nay? Ha? Masaya ka?
Tumango pa.
Huwag mo lang kalimutan yung ano mo, yung losartan, tsaka vitamins.
Salamat po sa mga biyayang pinagkaloob ng Black sa amin. At kami po ay nagpapasalamat ng biyaya na dumating ngayong araw na ito. Kung meron pa pong magbibigay ng katulungan, isang malaking bagay po sa amin. Yun lang po at maraming salamat po.
Pumunta kami dito, nag-wave pa siyang ganyan, no? Babalik kami nanay, gumanon pa. Ganon ka nga. What? Oh, kaya pa naman pala niya. Ay, yung isa.
Iba nga yung ano niya, dugo.
Parang ano na siya, half ng katawan niya yung ano, yung unang stroke pala niya yan. Sige. Nabigay na natin ang konting ayuda kay nanay at tatay. At si nanay nga ay na mild stroke. So, ayun, bigay tayo ng konting ayuda galing kay Sis Dina Balin at ang cash naman natin ay galing kay Mami A, Mama Squad PH. So, ayun, maraming maraming salamat po sa aking mga sponsors. Kung sino man po ang may mabubuting puso na handang tumulong kay tatay at nanay, mag-message lang po kayo or pumunta lang po kayo dito sa bahay nila sa portal para po maipabot nyo po ang inyong mga tulong. Alam ko po na may mga mabubuting puso po na handang tumulong po sa mga mas mga mahihirap. So ayun po, God bless po sa ating lahat at sana kay nanay ay magpagaling ka. Ano, Nay? So ayun, lang. Bye-bye. Ikaw nang bahala kay nanay, alagaan mo siyang mabuti, ano?
Opo. Opo.
Alagaan mo siyang mabuti. Nay, magpapagaling ka ha? No. Sana mayroon tayong mabait na sponsor.
Makabalik pa ulit kami, ano?
Po.
Pagdasal mo ha, na mayroon tayong mabait na sponsor para bumalik pa ulit kami dito, ano? So, ayun. Magpagaling ka ha? Na? Ayokong umiyak. Hindi ako iiyak. Di ba na ikaw na lang umiyak kasi masisira yung makeup ko, chares. <laughs> So, tatay, ikaw na bahala kay nanay na.
Opo.
So, ayan, pagpasensya nyo na po yung bigay namin.
Malaking bagay po yan.
At sana po ay may mabait tayong sponsor na magbigay pa ulit. So,
Maraming salamat po.
Tay, Nay, God bless po sa inyo, ha?
Nay!
Opo.
Pagaling ka, Nay!
Magpapagaling ka, ha?
Pagaling ka, Nay.
Pagaling ka na. Magpagaling ka na. Parang
Pinahirap po kami.
tatay, alis na po kami.
Opo. Salamat po.
Sige po, Nay. Tay.
Nanay, o babay ka na, parang yung katulad nung nagpunta kami. Paano yung babay mo nung nakaraan? Paano yun? Oh, bye-bye!
Ang saya-saya mo nun.
Bye-bye, nanay! Pagaling ka! Bye-bye!
Happy mo nun.
Bye-bye!
Ay, naman po.
Bye-bye!
Salamat sila.